Hindi matatawaran ang naiambag nila sa mundo ng showbiz natin. Minsan nila tayong napatawa, napaiyak, ginalit at napasigaw. Sa videong ito kikilalanin natin ang limang artista na sumakabilang buhay na. Subalit ang mga alaala nila ay nananatiling buhay at sariwa sa atin. Alamin natin ang kwento ng buhay nila. Sa pinamagatan kong Bida mula noon, Bida hanggang ngayon. Sisimulan natin kay Sir Mike Castro Enriquez, na mas kilala natin sa tawag na Mike Enriquez. Siya ay pinanganak noong September 29, 1951 at nakapiling ng ating ama nitong August 29, 2023. Siya ay television at radio newscaster. Nagsimula ang karera niya sa pagiging radio broadcaster noong 1969 sa Manila Broadcasting Company. Binisita ni Enriquez ang isang kaibigan sa isang istasyon ng radyo, at biglang nagbiro ang kaibigan niya at ipinakilala siya sa manager ng istasyon bilang prospective applicant. Inimbitahan siya ng manager na magsagawa ng test reading, at inalok agad siya ng trabaho. Noong 1994 ay umalis sa RMN si Enriquez, at sumali sa GMA Network upang pamunuan ang radyo station nito. At pinalawak niya na meron lamang apat na istasyon noon. Noong 1995, ay nakumbinsi siya ng network na maging anchor dahil kinailangan ng magko-cover ng election coverage. Dito ay nakilala siya ng husto ng manunood. Na ang dating tinig lang, ngayon ay may mukha na. Noong 2021 ay nag-medical leave si Enriquez at nasundan pa ito noong 2022. At nitong August 29, 2023 ay tuluyan nang namaalam si Sir Mike sa edad na 71. Marami ang nagluksa sa pagpanaw ng investigador ng bayan. Siya si Mike Enriquez. Ang alaala niya ay mananatili sa atin. Ang sumunod naman ay si Pablo Martin Sarmiento o mas kilala natin siya sa tawag na Babalo. Siya ay pinanganak noong June 29, 1942. At nahimlay noong August 27, 1998 sa edad na 56. Si Babalo ay itinuturing na isa sa pinakasikat at malaki ang naiambag sa mundo ng showbiz sa pagiging komedyante dito sa Pilipinas. Under siya ng ABS-CBN. Pamangkin siya ng sikat na komedyante na si Panchito Alba. Natuklasan siya ng King of Comedy na si Dolphy, ang kanyang screen name ay sa kanyang hitsura na mahabang baba.
Panlilibak man ang dating subalit ito ang nagdala sa kanya para makilala. Una siyang lumabas sa role na Babalo sa nangungunang comedy variety show ng Pilipinas na Buhay Artista. Lumabas din siya sa mga series na Home Along the Riles at Okidoki Doc. At marami rin siyang ginampanan ng mga pelikula tulad ng Pinakamahabang Baba sa Balat ng Lupa. Namuhay siya kasama ang longtime partner niya, at di nagtagal ay naging asawa at nagkaroon sila ng anak. Namatay siya sa sakit na liver cancer noong August 27, 1998 sa edad na 56. Siya ngayon ay nakahimlay sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Siya si Babalo. Ang kasiyahang binigay niya ay hindi malilimutan.
Sa libro nila, maganda ang record mo. Para hindi na magtagal ang pagsasama natin dito. O yan! Isaksak mo sa tumbong mo!
Siya naman si Eduardo Verchez Garcia. Mas kilala natin sa tawag na Eddie Garcia. Siya ay pinanganak noong May 2, 1929 at nahimlay noong June 20, 2019. Kilala rin siya sa bansag na Manoy. Siya ay actor, television personality, film director at producer. Meron siyang 700 film at television roles na ginampanan. Siya ay tinaguriang greatest Filipino actor of all time. Siya rin ang pinakamaraming role na ginampanan bilang artista. Bukod tangi siyang nakakuha ng FAMAS Award dito sa Pilipinas para sa tatlong kategorya. Ang Best Actor, Best Supporting Actor, at Best Director. Sa 70 years niya bilang artista ay nagampanan na niya ang lahat ng role, tulad ng bida, kontrabida, isip bata at bakla. Noong June 8, 2019 ay aksidenteng natalisod si Eddie Garcia sa isang cable wire habang nag-shooting, dahilan upang siya ay matumba. Nakoma siya ng ilang araw, at kalaunan ay pumanaw na rin siya sa edad na 90. Marami ang hindi makapaniwala sa nangyari kay Eddie na hanggang ngayon palaisipan pa rin sa marami. Siya si Manoy. Si Eddie Garcia. Hindi matatawaran ang dedikasyon sa trabaho na naging sanhi ng kanyang paglisan. Si Rodolfo Vera Quizon Sr. naman ay si Dolphy Quizon. Siya ay pinanganak noong July 25, 1928. Siya ay komedyante at aktor. Tinagurian siyang hari ng komedya dahil sa husay niya sa pagpapatawa sa entablado, radyo, telebisyon at mga pelikula. Sino ba naman ang mag-aakala na ang dating paslit na nagtitinda lang ng peanut butter at tagalinis ng sapatos ay maging hari ng komedya? Siya ang artistang namulat sa hirap bago narating ang tugatog ng tagumpay. Nagsimula ang karera ni Dolphy nang siya ay 16 pa lamang bilang isang chorus boy. Binigyan siya ng screen name na Golay, madalas siyang gumanap kasama ang malalaking bituin noong unang panahon, na kinabibilangan nina Fernando Poe Sr., Bayani Casimiro, at ang comedy duo na Pugo at Tugo.
Noong World War II naman ay nagsimula ang comic tandem nila ni Panchito na sumikat sa radyo. Noong 1954, ginawa niya ang una sa maraming gay roles na Jack and Jill, isang adaptasyon ng Mars Revelo comic serial. Noong 1964, sa edad na 36 si Dolphy ay nakipagsapalaran sa industriya ng telebisyon. Ang kanyang unang proyekto para sa ABS-CBN ay ang Buhay Artista, na pinapalabas tuwing linggo ng gabi, at nanguna sa loob ng 8 taon. Pinangungunahan ito ni Dolphy at Panchito, at si Fernando, kasama rin ang mga kaibigan ni Dolphy na sila Tiroy de Guzman, Babalo, at Bayani Casimiro. Noong 1965, itinayo ni Dolphy ang RVQ Productions, at ang unang pelikula ay Ang Buhay Artista. Nakuha niya ang pinakamalaking box office hit bilang aktor at producer noong 1969 sa pelikulang Pasipika Palaypay. Taong 1973 naman ay lumipat si Dolphy sa RPN 9, kung saan gumanap siya bilang John sa TV sitcom na John and Marsha. Kapartner si Nida Blanca bilang Marsha, na umere ng halos 17 years. Kailanman ay hindi nag-asawa si Dolphy ngunit naging ama ng 18 anak ng 6 na magkakaibang babae. Tumagal naman ang relasyon nila ni Zsa Zsa Padilla ng halos 22 taon, kahit ang agwat ng edad nila ay 36 years. Noong November 2010, ay pinagkalooban siya ni President Noynoy Aquino ng Grand Collar of the Order of the Golden Heart, ang pinakamataas na parangal na ibinigay ng Pangulo ng Pilipinas sa isang pribadong mamamayan. Naniniwala ang Pangulo na karapat-dapat siyang tawaging pambansang alagad ng sining. Noong July 10, 2012 si Dolphy ay binawian ng buhay sa edad na 83, dahil sa komplikasyon sa pneumonia. Tunay nga na siya ay national artist. Ang karera niya ay umabot ng 6 na dekada. Siya si Dolphy, ang nag-iisang hari ng komedya. Ang panghuling bida naman natin ay si Ronald Allan Kelly Poe, o mas kilala natin siya sa tawag na Fernando Poe Jr. Sunod sa pangalan ng kanyang ama. Siya rin ay tinaguriang The King ng Philippine Cinema. Siya ay pinanganak noong August 20, 1939 at pumanaw naman noong ika-14 ng Disyembre taong 2004, sa edad na 65. Ang mga labi niya ay nakahimlay sa Manila North Cemetery. Siya ay actor, director, producer, scriptwriter, at politiko. Siya ang sumulat, nagdirect, at gumawa ng ilan sa mga pelikulang pinagbidahan niya. Si FPJ ay gumanap sa halos 300 pelikula, mula taon 1955 hanggang 2003. Bata pa lang siya ay sumali na siya sa mga pelikula bilang stuntman sa pagpanaw ng kanyang ama na si FPJ Sr. Una na siyang lumabas sa pelikulang Anak ni Palaris noong 1955, ang pelikulang pinagbidahan ng ama niya. Sa biglaang pagkamatay ng kanyang ama, ay itinigil niya ang kanyang pag-aaral, dahil kailangan niyang suportahan ang kanyang pamilya.
Nagsimula siyang magtrabaho bilang isang messenger boy sa isang industriya ng pelikula. Naging sikat siyang artista sa pelikula sa pelikulang Low Waist Gang noong 1957. Noong 1961, ay sinimulan ni FPJ ang FPJ Productions. Sa paglipas ng mga panahon ay inilunsad niya ang iba pang industriya ng pelikula tulad ng Delanor, JAFERE, at Rosas Productions. Noong 1965, pinagbidahan niya ang pelikulang The Ravagers na nagkaroon ng malaking impluwensya sa pelikulang Pilipino. Nakatulong ang pelikulang ito sa katayuan ni Fernando Poe Jr. bilang isa sa magaling na artista. Si FPJ ay ikinasal kay Susan Roces na isa ring actress noong 1968. Simula noon ay hindi sila nagkaanak. Kaya minabuti ng mag-asawa na mag-adopt. At inampon nila si Mary Grace. Taong 2004 ay nag-file ng candidacy si FPJ sa pagkapangulo. Dito ay inamin niya na nagkaroon sila ng anak ng dating model na si Rowena Moran. At iyon ay si Lovi Poe. Inamin niya rin na may anak siyang lalaki sa dating actress na si Anna Marin. At iyon ay si Ron Allan. Halos lahat ng pelikula ni FPJ ay talagang tinangkilik ng masa lalo na noong 80s at 90s. Kung saan sari-saring award ang nakuha niya at binansagan siyang The King. Ang ilan sa mga pelikula ay ginawa na rin ng remake katulad ng Panday na halos naging bahagi na ng kasaysayan na comic superhero ng bansa. Ang Probinsyano na ni remake na TV series ni Coco Martin at umabot ng ilang taon bago magwakas. At ngayon naman ay ang Batang Quiapo, na sinusubaybayan ng karamihan. Pagkatapos ng 2004 election ay natalo si FPJ kay re-electionist Gloria Macapagal Arroyo, na may lamang ng mahigit 1 milyong boto. 7 buwan pagkatapos ng halalan, si FPJ ay pumanaw dahil sa stroke. Daan-daan at libo-libo ang dumalo sa kanyang lamay at libing. Siya si FPJ ang nag-iisang hari ng Philippine cinema. Bida mula noon. Bida hanggang ngayon. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe, like and share. Maraming maraming salamat po.